Isa ka bang content creator na namomroblema sa gagamitin camera? So, ito, ikaw ba yung tipo na gusto mo magandang camera, magandang cellphone yung gagamitin mo sa pagbablog? So, doon guys sa mga katulad ko na low tech na yung aking gamit na camera, pero napapanatili kong uh, malinaw, maganda at maayos yung uh, uh, quality ng video ng aking ina-upload. Si-share ko sa inyo guys kung paano mag, uh, mag-edit, paano pagandahin yung resolution ng camera. Sundan nyo lang tong video nito hanggang dulo at ipapakita ko sa inyo kung saan ako nag-e-edit. So let's go! So guys, sa mga kapwa content creator ko dyan na uh, gustong uh, mag-upload ng mga magagandang video, yung quality, malinaw, at smooth yung video guys. So ito na yung pagkakataon na uh, matunghayan ninyo, makita ninyo kung saan nga ba ako at paano ko nga ba ini-enhance yung uh, quality ng video na kuha nitong aking cellphone na kahit na low-tech lang to guys. So huwag natin patatagalin pa, punta lang natin yung ating ano, uh, situate lang guys na nakapag-install uh, or nakapag-download na kayo ng inyong uh, CapCut na, uh, na editing apps. Napaka-friendly nito guys. So punta lang tayo sa CapCut. Dito sa CapCut, una natin pipindutin is yung new project. Yan. Dito sa new project, ma-redirect tayo dito sa ating mga in-upload na uh, yung ating mga video na ano, na kinuha na natin guys. So dito mamimili tayo ng video na example natin dito sa ating tutorial na ito kung paano nga ba natin i-enhance or pagagandahin yung quality ng ating uh, video gamit yung ating cellphone na hindi kagandahan yung camera guys. So kung uh, problema ka or nalulungkot ka kasi uh, mahinang klase lang yung camera mo, so huwag kang problema dyan. May kasangga tayo, may tutulong sa atin dyan. Walang iba itong, kung walang iba kundi itong uh, CapCut. So guys, ito may napili akong video na gusto kong lagyan natin ng uh, ayusin natin. Ayan, i-edit natin guys. So yan yung So tanggalan lang muna natin ng audio yan guys para malinaw. Boses lang natin yung maririnig. So ito yung video guys. Yan, yan yung video na lalagyan natin ng ano, uh, edit kung paano natin i-enhance, paano natin siya magiging suabe. So uh, yan, i-clear lang na yan. Hanggang dyan lang naman yun guys, twenty seconds lang itong video na to. Yan guys. Yan. So hanggang dyan lang yan. Yan. So ang gagawin lang natin dyan mga idol. So nandito tayo, ang gagawin lang natin, punta tayo dito sa adjust. Yan, adjust natin yung ano, click natin itong adjust.
Yan guys, so may mga brightness yan guys. So pwede mong linawan, pwede mong uh, diliman. Yan guys, so dito ikaw yung magsiset ng gusto mong uh, uh, magiging kulay. Yung gusto mong may, kasi guys, mapapansin mo kanina, di ba? So mamaya papakita natin yung comparison yung before and after. So yan guys, i-adjust lang natin yung mga sa yan. Kasi pansinin niyo naman kung ganyan kanina, di ba? Ganyan lang yun, di ba? Parang patay na patay. So ganyan, no? Parang i-enhance natin. Yan. So ito lang yung mga gagamitin natin dito sa pag ano, enhance ng uh, quality ng ating video guys. Yan. Yan. So ganyan lang, di ba? Ikaw na yung maghalang mag-adjust kung ano yung sa tingin mo na maganda. So yan, halimbawa ganyan guys. So after mo na siyang ma-adjust yung mga quality gamit lang dito sa mga ano, pang-adjust dito sa quality ng uh, video. So pwede mo na siyang i-check guys. Click mo lang yung check sa ilalim. Yan. Tapos pag pinlay mo yan guys, ayan na yun. Yan. So, di ba? Mas nagiging uh, makulay or nagkaroon ng buhay yung uh, uh, video natin as compared dun kanina nung wala pa, hindi natin siya na-enhance, hindi natin siya nalagyan ng yung, kumbaga hindi natin na make-upan. So yan, yan, ganyan guys. So yun, after nyan, so tanggalin nyo lang yung na, nasa dulo, yung uh, editing na yan, yung uh, CapCut na watermark, click nyo lang yung delete. Yan guys, so wala na yung watermark. So after nyan, kung pagka ano na, okay na, gawin nyo, i-ano nyo lang guys, i-export nyo lang yan. So set nyo lang sa sixty yung frame rate, tapos click nyo yung uh, arrow na naka-arrow sa, ano, sa ibabaw, yung arrow up. Yan. Loading lang yan until uh, one hundred percent. Tapos guys, nandun na yan mapupunta sa iyong gallery. Gallery. So ganun lang kadali yung uh, pag-edit, pag-enhance ng video kung ang problema natin ay yung ating uh, camera na mahina ang uh, resolution or yung uh, quality. Dahil syempre, mahal ang mga mamahaling camera. So yan guys, okay na. So click done. So nasa gallery na yan guys. So ito, papakita na natin yung difference. So para makita natin yung difference guys, dito na lang din natin gawin. So balik natin sa new project. And guys, kunin natin yung isang, uh, yung una natin ginawa. Ito. Tapos add pa natin yung ano, uh, pangalawa. Yan guys, oh. So, tingnan mo, ito yung una guys. Yan. Uh, tanggalan lang natin ang video ulit. Ay, ng uh, volume para walang sounds. Yan guys. Yan yung unang video natin na wala pa tayong uh, enhancement na ginawa.
Yan guys, oh, di ba? Compare nyo lang ah, uh, pagmasdan nyo mabuti guys. Yung video na walang pa natin, hindi pa natin in-edit. Tsaka yung video na yan, yung may edit. Yan guys, oh, di ba? Ang laki ng difference. So, di ba? So, hindi mo na kailangan bumili pa ng mamahaling cellphone, mamahaling camera para lang mapaganda yung yung video na gusto mong i-upload. Uh, Siyempre, as a uh, content creator or vlogger, siyempre kailangan maganda yung camera. So, yun lang.
So yun guys, ganun lang kasimple. So gamit lang ang uh, CapCut na, ed, na app sa pag-i-edit. Nakita nyo naman yung pagkakaiba nung uh, unang video natin at saka yung uh, after nating ma-edit gamit yung CapCut. So uh, para makita nyo guys yung difference nung uh, before and after, play na natin siya.